Yun, mapagpalang buhay mga kapatid. Filipino armband hand-poke tattoo ang paksa natin ngayong araw. Dito'y freehand kong inilapat ang mga simbolo at sagisag na aangkop para kay Ginoo. Nariyan ang kaliskis ng bakunawa para sa kalasag at proteksyon, sagisag ng pamilya at pagkakaisa, baybayin ng padayon para sa pagpapatuloy, at emblem ng kanyang propesyon bilang kusinero sa barko. Siyempre, gamit natin ay kamay lamang, karayom at walang makinarya. At iba pang tattoo essentials mula sa Tech Tattoo Products. Dito'y nagumpisa na tayong likhain ang ating batik at ito yung tunog ng ating proseso. Dito na may naglalapat na tayo ng pula at nang matapos ang ating obra ay ito na. Yaring nasa gitna ay sagisag ng kanyang pagiging kusinero sa barko na napapalibutan ng kaliskis ng bakunawa para sa kalasag at proteksyon. Yung nasa gawing itaas ay para sa pamilya at pagkakaisa at nariyan din ang baybayin ng padayon o magpatuloy lamang. Ito muli ang SINAG BAYBAYIN na nagbibilin na hindi ka bawasan ng batik o tattoo sa inyong balat. Lalong-lalo na pagdating sa inyong galing, kabaitan, kahusayan at abilidad. Maraming salamat, kapatid.